Hawak siyang patalim na uh, I was informed, eh, yun naman po talaga ay uh, hawak-hawak nilang madalas dahil siya nga po, siya nga po ay isang magsasaka. Wala pong magja-justify sa nakita nating dahas na ipinakita ng ating mga law enforcers. Kaya po, yun po ang, ang basehan ng aming desisyon ngayon.
Matapos patawan ng preventive suspension ang limang enforcer ng Land Transportation Office sa Panglao, Bohol dahil sa marahas na panghuhuli sa isang magsasaka, ngayong araw inanunsyo ng Department of Transportation o D O T R na tuluyan na nilang inalis sa trabaho ang limang L T O enforcer. Ipinaliwanag ni Transportation Secretary Vince Dizon na masyadong naging marahas ang naging panghuhuli sa magsasaka. Sa video na nag-viral noong nakaraang linggo, makikitang sinakal ng L T O enforcer ang magsasaka at inambahan pa itong sasaksakin ng kutsilyong galing mismo sa naturang magsasaka. Dahil sa insidente, ayon kay D O T R Assistant Secretary Jojo Reyes na personal na nag-imbestiga sa issue, dinala pa sa ospital ang magsasaka na si Mang Bert.
Nagkaroon siya ng back pain, neck pain, tsaka nag-high blood, one forty over ninety ang kanyang ah, blood pressure. And nagdagdag din siya, parang na-traumatize siya sa nangyari.
Sa nag-viral na video, makikitang ang mga L T O personnel ang lumapit sa magsasaka sa kabilang bahagi ng kalsada mula sa checkpoint ng kanilang area of operation. Hindi malinaw sa video ang naging dahilan ng kanilang paglapit. Ipinaliwanag ni Asec Reyes na naging dahilan ng pag-iinit ng mga L T O personnel ang umano'y puna ni Mang Bert sa hindi patas na panghuhuli.
Medyo malakas kasi yung pagkaka-deliver ng comment ni ah, Sir Fred na bakit ang hinuhuli nyo lang yung mga mahihirap. Puro motorcycles kasi talaga yan. Doon nagsimula.
Ipinaalala naman ng D O T R sa mga L T O personnel na laging ipatupad ang maximum tolerance at hindi dapat umabot sa paggamit ng dahas sa mga isinasagawang operasyon ng panghuhuli.
We are the people's servants and not their lords. Kami po ay mga ay mga taong itinalaga ng ating mahal na Pangulo sa gobyerno para magsilbi sa ating mga kababayan. Hindi para maging hari o maging mga uh, taga-api nila.
Kaugnay nito, ipinag-utos na rin ng L T O ang pagsasagawa ng retraining sa kanilang mga personnel matapos ang insidente. Ayon kay L T O Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza the Second, nakasentro ang retraining program sa human rights o karapatang pantao at tamang procedures sa pagpapatupad ng mga road safety regulations. J P Nunez, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan,
Kasi ano, ah, farmers yan eh, no? Kahit magdala yan ng patalim, ah, kahit ano ba yan, ah, nakainom ba yan, hindi po talaga kayo mananakit sana. Wala po kayong karapatan manakit, wala po, wala po kayong karapatan na saktan yung isang tao dahil po wala pong kalaban-laban yan dahil po nandyan po kayo sa posisyon, nandyan kayo sa gobyerno, no? So yung civilian kawawa, no? And then nakikita yan kasi ng isang farmers, no? Naawa kasi yan sa mga sinisita, ah, kasi puro lang daw mga motor, mga motorsiklo ang hinuhuli, wala po mga malalaking sasakyan, ah, mga magandang sasakyan, no? Yung mga, mga, mga four wheels, no? So unfair kayo. So ibig sabihin, para lang pala to, uh, para lang pala to sa mahihirap yung mga L T O, no? Sa mga mayaman, yung mga may mga dalang four wheels, hindi pala nila kaya. Kaya kahit ano pa man, dapat sana hindi po kayo mananakit dahil po ibang usapan na yan, dahil nananakit kay private po eh. Ibig sabihin niyan, private property na yan, no? Sa, uh, private na yan, no? No trespassing ka na dyan kasi nananakit kayo, iba ng usapan niya, no? Dahil iba po yung uh, uh, batas yung pinapatupad, hindi po batas yung pananakit, no? Yan lang guys, no? Sana po uh, hindi po magaya ng ganong insidente dahil po talagang masisira po ang imahe ng L T O. Thank you guys.